Nagpahigayon og radio guesting Pebrero twenty-one ang Rotary District three eight six zero sa Brigada F M Gensan. Isip pagsaulog sa Rotary Week, tumong nila ipaila-ila sa katawhan kung unsa buot pasabot sa ilahang organisasyon. Ang Rotary gilangkuban sa managlahing professional sa tibuok kalibutan nga buot makatabang sa panginahanglanon sa publiko.
The biggest civic organization sa world karon in existence.
Yan.
So it's made out of uh, lahi-lahing uh, individuals, uh, professionals, businessmen of every sector, uh, public and private individuals that uh, join to ano to meet a common goal of helping the public address their uh, their problems.
Uh-huh. Mm.
Pila lang sa ginabuhat nga pagtabang niini mao ang medical mission, environmental protection ug daghan pa.
Ang ginagawa namin, tumutulong kami magbigay ng sus- economic, yung sustainable economic programs na makakatulong sa community.
Kahinumduman nga usa sab sa nahimong partner organization sa brigada ang Rotary aron makapaabot og tabang sa mga biktima og survivor sa massive landslide nga nahitabo sa Barangay Masara, Maco, Davao de Oro.
Hmm.
Laki ng partnership ng Rotary sa Brigada.
Opo.
Ah, like halimbawa may mga lindol, may mga bagyo.
Mm, mm. Mm.
We can provide the goods, we can provide uh, some services, pero talagang kat- kasabay namin ang Brigada mag-deliver ng mga goods na yan.
Mm.
Sa simultaneous activity ning Rotary Week, mas daghan usab nga komunidad ilahang matabangan tungod usa kini sa focus sa maong selebrasyon. Kahinumduman nga bag-ohay lang nagpahigayon sila og clean-up drive sa Barangay Bula, Gensan.
I take this opportunity to also thank Rotary for somehow forming us or forming us whoever the person we are now, the, the, to appreciate the blessings and give back to the community.
Hmm. Opo.
Yun talaga ang lesson natin sa Rotary.
Creating hope in the world, service above self. Pila lang kini sa maayong ilhanan sa mga tawong nagpaluyo sa Rotary. In the heart of changing lives. Kini si Brigada Liza Labajo sa Brigada News Gensan. Brigada News.